Hello guys! Ito na pala yung tindahan na pinagawa ko para sa kapatid ko. Ang aming panday ay walang iba kundi yung tito ko. Tito. <laughs> Ayan. Siya ang nagpapan, nag ano dyan guys, lahat to. Panday. Kasi low budget guys, kaya siya lang ang ano, siya, siya lang nag-isang naggumagawa niyan. <laughs> Kawawa naman kasi. <laughs> Kawawa. Siya lang isa. Pero nandiyan naman yung mga kapatid. Ay, yung kapatid ko at saka yung asawa niya. Iyan. Asawa niya. Tinutulungan yung ano, yung panday namin. <laughs> Tito ko. Ayan. Malapit na matapos guys. Ang ganda. Maliit lang yan. Nangupahan lang kasi dyan sa ano, sa lupa. Kaya hindi natin ano yan, hindi natin pagandahan ng bongga-bongga. So, kahoy-kahoy lang muna. Malay mo, darating ng ano, panahon, ay panahon. <laughs> Darating ng panahon na lumago yung tindahan na yan. Kahit ganyan lang yan. O, diba? Kahit kahoy lang yan. Sa umpisa, okay na. Malay mo, makaipon ng ano, <laughs> makaipon na o makabili ng ano, sariling lupa at makapagtayo ng sariling ano, tindahan, o diba? <laughs> Yan yung kapatid ko. Ang dakilang helper ng tito ko. <laughs> Yan. Gumawa na ng Marco at dingding. Ayan na yan guys. Finish. Pagkatapos na magdingding. Wow, ang ganda na. Kahit maliit lang. Okay na yan guys. Marami na ding ano. Marami na din yung laman. O, diba? Kulang pa yan guys. Sa harapan. Ayan. Pero malaki-laki na din, diba? Mm, diba? Malaki-laki na din yan. Marami na din yung damit malagay. Ayan. Tapos na yung uh, sa ano, sa harap.
Ayan si mama, tapos si Lolo Edgar, tapos lupa. Tapos meron pa simento dito, guys. Meron pa simento.
Ngayon, pinaplat nila yung ano guys,
Eto guys, oh, may semento dyan, oh.
yung buhangin.
Ito yung semento, oh, na dito. So, ayan pa, yung mama ko, lolo ko. Yung ano nila, ginaganyan nila yung kahoy. Ayan guys, oh. Tapos ginaganyan nila yung lupa. Oh. Matamaan. Matamaan ako guys, oh. Hindi ko talaga ako matamaan guys. <laughs> Hindi ko talaga ako matamaan, oh. Pero dito yung e-bike. Na dito. Ayan oh, yung e-bike. Doon kami dumaan guys. Dito kami eh. Nandito kami sa loob. Hindi kami nagparking doon. Dito lang kami nagparking sa likod. Eto, mama ko. Tapos eto, lolo ko.
Ngayon guys, so magbablog daw yung ano ko, pamangkin ko. <laughs> Joke lang. Ayan, nag-ano na sila, nagsisemento. Nag, ano, oh, diba? Ang init-init niyan. <laughs> Para sa pangarap. <laughs> Para sa pangarap. Oh, diba? Ang bilis. Ang bilis ng ano sa video, ano, pero pag ginagawa ang tagal. <laughs> Pag gagawin ang tagal. <laughs> Kailangan pang mag-antay ng budget. <laughs> Antay sa budget bago magawa, oh, diba? Pag wala kang budget talaga, wala kang ano, hindi mo talaga magagawa. Kasi mahal yung mga materyales guys. Semento pa lang mahal na, kahoy pa lang mahal na, yero pa lang mahal na, o, diba? Buti nga lang libre yung paggawa. <laughs> Libre yung paggawa. <laughs> Diba? Ayan. Tulong-tulong na lang sa pag <laughs> pagsisemento. Yung ano mo, yung hindi mo alam na yung isang bagay, pero kung gusto mo gagawin, malalaman, matututo ka pa rin, di ba? Kahit gaano yan kahirap. <laughs> Kahit gaano kahirap. Oo. Matuto, matuto ka talaga. Kung gusto mong gawin. Kung gusto mong gawin, mayroong paraan. Ayan. Tapos na.
Tapos nang mag-semento.
Po, ito po yung kapatid ko po, si Sarah. Tapos nandito po. Tapos ito naman po yung isa kong kapatid, si Kisya. Tapos ito yung lolo ko, si, si Lolo Ikan. Meron pa akong mama dito eh. Saan ba na? Yun. Ito po guys yung mama ko guys oh. Ito po po. Ito po yung mama ko. May ginagawa po siya oh. Nagwawalis po siya guys. Ayan guys oh. Ayan guys oh. Ginagawa niya, nagwawalis. Binuksan naman ng lolo ko yung pintuan. Lumabas siya. Tapos ito yung ate ko oh. Tumitingin doon sa labas oh. May ginagawa. Tumitingin sa labas. Ayun guys oh. Hello din po guys. Maayos na yung ano, yung tindahan. Tapos na po yung tindahan guys oh. Sobrang lubak na guys oh.
Ayan guys.
Walang tapak-tapak.
Yan, tapos na talaga
Ayun guys oh, kahit tapakan ko guys oh. Wala na guys.
ang pagsemento.
Sobrang tigas na na guys.
Ayan. Sa likod na lang. Ay, yun ano. Ayan, tapos. Uy, yan sa likod. Sa likod yan. Ginawa na ng pustahan sa likod.
Guys, nandito po pa nga.
Para may exit. Malay mo, merong fire, ano, merong sunog, di ba?
Nandito nga pala kami dito sa, tin sa tindahan namin.
Merong exit yun. <laughs> Joke lang.
Ang dami pong mga gamit guys.
Pag merong sunog, may exit.
Mga damit yung nakalagay dyan guys. Ayan oh. Dadami guys no. Ayan oh. Ito pa guys oh. Ito pa. Ayun pa. Pa. Ayun pa guys oh. Ito ayun pa guys oh. May hanger. Lalaman guys. Diba? Ito po yung mama ko.
Kapuya po ni nag-video ani, oy.
Ginagawa po siya. Isa pa?
Ayan, nag, ano na sila guys. Nag, anong tawag nito? Pintura. Ayan. Panday, pintura, agoy. Overall na yan niya. Kung gusto niyo magpagawa guys, <laughs> ayan na. Yung panday namin, ayan. <laughs> Lahat siya na ang gumagawa. O, diba? Bayaran nyo lang ng isang milyon. <laughs> Isang milyon. <laughs> Joke lang, <laughs> joke lang. Ayan. Para gumanda naman yung tindahan. So, magpintura.
<clears throat> Para malinis tingnan yung tindahan. O, diba? O, nandiyan na yung mga gamit. Kahit hindi pa tapos, o, diba? Nandiyan na. Ayan. Tapos yung pintura. Ayan. Sa kabila pala, hindi pa. Diba? Malapit na talaga sa katotohanan, guys, na magbukas na sila. Magbukas. Meron ng ano. Meron ng damit. Diba? Malapit na.
Ayan. I-double coat pa yan bukas.
Sabay-sabay lahat pintura at saka ano.
Yung iba.
Oh. First customer.
Hindi ari.
Joke.
Na double coat na yan.
<laughs> First customer.
Yan siya maganda.
Oh, diba? Oh, di kasya yung dam, ah, jacket. Oh. Ayan.
Hello nga guys. Nandito nga pala kami sa tindahan guys.
Tapos nagpintura pa sa mga bakal
May ginagawa po yung mama ko. Nag, ano niya po, kinukoloran niya po yung bakal.
para hindi siya ano,
Guys, kita niyo yan guys. May color. Tapos ayan
Ayusin mo naman.
madaling
Hindi ka
nga guys.
masira,
naman nag-ano dito.
Ayan guys, oh.
madaling matiya.
Sobrang ganda oh guys. Oh. Tapos ayan oh.
O, diba?
Hmm, ganda guys oh. Ito yung mama ko, tapos ayun yung lolo ko, tapos nandito ako, nakaupo sa sako. Tapos ano pa nga eh, tapos may ginagawa pa kami.
Tapos ng pintura kaso ano na sila.
Dami namin ginagawa guys.
Konting retouch na lang.
Yan oh. Kilalang nang doon sa white eh.
Konting retouch sa mga bakal.
May white dyan guys, kita niyo yun. Diyan is sprayan ng green. Guys.
Di ba? Ang ganda.
So guys, nandito, ito nga pala yung, ito yung mama ko, sobrang galit sa akin kanina. Ito naman yung lolo ko, sobrang galit din sa akin kanina din. Lahat galit na yung lolo, yung papa ko din.
Ayan, natapos din. Yan na yung finish. May ano na. Bumili na ng hanger.
Tuktok pala nagdadala. Ano ba yung nagdi-deliver mo?
Ayan.
Yung isa tinanong ko. Yung siya galing sa loob, tapos sa lubong ko sa gate, wala.
Tapos nakabili ng ano, bundle. Ayan, nakahanger na guys.
Yung mga shirt.
Ayan.
Ma, ang ganda nito, ma. Ma, ang ganda nito, oh.
Mm, ito yung mga shirt na binili.
Ma, ma. Tsaka ito, ma, oh, maganda.
Ayan, mga shirt.
Ma, ma.
Tapos meron pa doon, hindi pa nasampay.
Ito, oh. Ito po, guys.
Ayan.
Jacket po.
Hmm. Kabrep Simon.
Ito.
Baba yung damit mo noon sa mana.
Yes!
Hmm.
Ay ko. Sobrang sikip na ng brief ko.
Kulit. <laughs> Kulit ni Simon.
Yan lang. Paninda.
Ayan. Ayan guys, thank you so much sa lahat ng nanonood sa aking video. Thank you so much.
Kaulan pa.
Ayan na yung tindahan guys. Nagtitinda na sila guys. Ayan. Thank you so much sa lahat. Lahat ng nanonood sa aking video. Thank you so much sa walang sawang pag-support. Ayan. Thank you. God bless to all. God bless guys. Ang ganda ng ano. Ayan. Kung gusto nyong bumili guys, punta lang kayo sa Naic, Cavite. Ayan. Bye-bye.